Nitong Hulyo, itinampok natin ang kwento ni Mariel. Siya po yung anim na taong gulang na may mastoiditis. Isang kondisyon na kapag ipinagwalang bahala ay magdudulot ng pamumuo ng luga sa tenga na posibleng mauwi sa mas malaking problema. Nito lamang Agosto, atin ang napaoperahan si Mariel. Dalawang taon noon si Mariel nung maimpeksyon ang kanyang kanang tenga, dahilan upang humina ang kanyang pandinig. Kaya madalas noon sa klase,
Mariel! Mariel!
ngunit matapos ang matagumpay na operasyon nito lamang Agosto, isang bibo at masiglang Mariel na ang aming nadatnan.
Ilan, Mariel? Eight! Okay. Minsan nakatulala lang siya kahit may sinasabi ako. Tapos minsan kahit sinisigawan ko siya, parang di niya ako naririnig. Ngayon, pag tinawag mo siya, pag nagtaas siya ng kamay, alam niya na yung sinasabi niya.
Ang kakayahan na muling makarinig ng maayos ay itinuturing nilang isang magandang regalo. Lalo pa at kasabay ng paggaling ni Mariel ang kanyang ikapitong kaarawan. Paalala ni Doctor Gil Vicente, kailangan pa rin ng regular check-up.
Ginawa namin, nagbukas kami dito sa tenga, no? Binuksan namin sa likod ng tenga, niretract namin doon, tinanggal namin yung cholesteatoma na importante-importante natin tanggalin. Eventually, natanggal namin ito, so natanggal natin yung infection.
Sa ating tulong napawi ang hirap na dinaranas ni Mariel, kaya ang taus-pusong mensahe niya.
Maraming maraming salamat po.